Zachary McKinley Randolph, si Z-Bo, ang isa sa mga underrated power forwards ng two thousands to twenty tens N B A. Siya ang naging muka ng grit and grind era ng Memphis Grizzlies. Isa siyang throwback, back to the basket power forward. Magaling pumuesto, kaya elite rebounder, double-double machine sa kanyang seventeen years sa N B A. Nagmula sa Marion, Indiana, dalawang beses niyang pinagkampiyon ang Marion High School sa state championships. Pagtungtong sa college, naglaro siya para sa Michigan State University kasama sina Jason Richardson at Charlie Bell. Dinala nila sa third straight N C double A Final Four appearance ang Spartans. Spartans pala to boards. Pagdating ng two thousand one N B A Draft, napili siya ng Portland Trail Blazers bilang nineteenth overall pick. Ito yung team na isa sa mga contender sa West bago pa siya sumali. Isa sila sa mga koponan na nagkaroon ng bad publicity. Ito yung Jail Blazers era ng Portland. Mas marami silang sakit na ulo na dinala kaysa sa on-court success. At isa, si Z-Bo sa mga salarin na huli dahil sa underage drinking tapos sinapak pa niya ang teammate na si Ruben Patterson. Hindi na pala bago ang manapak ng teammate, lalo na kung galing Michigan State. Mm-mm. Gayon pa man, on the court, isa siya sa mga best players ng Blazers. Natulungan niya ngang dalhin sa deciding Game seven ang opening series nila laban sa Mavs nila Dirk at Nash. Anim na taon din siya dito bago matrade sa New York Knicks noong two thousand seven off-season. Isa't kalahating taon din siya naglaro para sa Big Apple. Ito yung Dark Ages ng New York Knicks. Parte pa pala siya nun. Sinundan niya ng oras sa isa pang struggling team na Los Angeles Clippers. Mga teams na di ko alam na nilaruan pala niya. Paano ba naman? Doon talaga siya makikilala sa susunod niyang team. Kalahating taon lang siya sa Clippers bago muling matrade sa two thousand nine off-season patungo sa Memphis. Sa Memphis, niyakap niya ang blue-collar town mindset ng syudad. Slow pace, pero physical. Saktong si Z-Bo ang perfect star para sa kupunan. Na-upset nila ang top-seeded San Antonio Spurs noong twenty eleven playoffs sa West. Ito rin ang unang apat na panalo ng Grizzlies sa playoffs history nila. Ang pinaka-peak ng grit and grind era sa Memphis ay yung twenty thirteen West Finals appearance kontra ulit sa Spurs. Pero that year, binawian sila ng San Antonio. Isang malinis na sweep. Eight years din siya sa Memphis. Seven consecutive playoff appearances. Isa lang ang mintis niya doon. Yun na ang longest consecutive appearance ng franchise. Ang best years nila hanggang sa ngayon. Kaya nga yung number fifty ni Zach Randolph nakasabit sa FedEx Forum. Tinapos niya ang karera sa rebuilding na Sacramento Kings. Nakasama niya dito ang isa pang veterano na teammate din niya sa Memphis na si Vince Carter. Hindi athletic, pero pag bumangga, giba. Mula sa Jail Blazers papunta sa pagyakap ng identity ng isang syudad. Ang leader ng grit and grind era ng Memphis Grizzlies, yan, si Zach Randolph. Ay siya plok, hanggang sa susunod na episode ng
Jump, jump, Chambalero.